Hello guys. For today's video guys, ang mangaon ta ninyo tanan. Maniudto ta. Paniudto pa ron ako diri, guys. Masarap diay kaunon ang kanon ba na giluto siya, nilagyan siya gatas, guys. Ganito ka-ideal yung amo ko babae. And then, kumain ka ng ginger. Ito yung ginger na leaves. Kinakain namin to dito na salad. Malasa na yung ano ko, yung rice ko. Kasi may ano siya. May palasang asin at gatas. Kahit wala nang ulam, pwede na. Basta dito sa abroad, di lang ka maulaw. Mukaon na jud kag unsay naa. Survive jud ka. Marami na pamamaraan para magluto ng kanin. Gutom kasi ako galing sa labas. <laughs> Ulam natin ay ginger leaves. Itong dahon na ito guys, hindi mo to basta-basta makikita. Dito lang to sa bandang Middle East. Ginger, ang tawag nga, ginger leaves. <laughs> Wala akong nakita nito sa Pilipinas. Kailangan pagpunta ka dito sa ibang bansa guys, i-adapt mo talaga lahat ng pagkain dito. Mag-practice ka talaga. Mga dahon-dahon na ito, sagana po siya sa vitamin A. Vitamin A, apple. Kain ka pa dyan. Kaya, pag dito ka, matutunan mo lahat ng pwede kainin.
Busog na ako, guys. Ang akala ko yung amo ko andito sa bahay. Wala na yung sasakyan na nasa labas. <laughs> Ako na lang pala isa sa bahay. Pero pag umalis yan sila. Ano, sinasarado yung bahay at saka yung susi. Tinatago nila. Nahanap ko lang. Kaya nakapasok ako. Ang libangan ko kasi ngayon, doon ako sa harapan ng bahay sa backyard. Naglilinis ako. Na-feel ko kung nagutom na ako, kaya pumasok na lang ako, guys. Diba? Yung kanin ko na may ginger leaves. Kapartner is merinda. Napakainit ang ginawa ko sa labas ah. Sulit. <laughs> Sulit ang uhaw ko. Ayan. Ayan guys. So, <laughs> maraming salamat sa pagsama niyo sa akin, no? Ganito lang ang buhay ko dito sa ibang bansa. Mag-solo. Mag-solo muna tayo habang nandito pa tayo. Thank you for watching.